May napuntahan kaming kalabawan dito sa Montalban, Rizal. At magwawalong taon na silang nagtitinda ng iba't ibang putahe ng kalabaw. Masarap ang mga luto nila dito at malambot ang pagkakaluto sa karne. Tingnan nyo, napakadaling putulin ng laman. Na-master na nga nila dito yung pagluluto sa kalabaw. Umorder nga pala kami ng apat sa pito nilang putahe. Ito yung tapa, kalderetang kalabaw, adobo sa gata at bulalo. Masarap ang sabaw ng bulalo. Malasa ito pero hindi maalat yung pagkakatimpla. Malalasahan mo na yung timpla nito ay galing sa pinagpakulo ang karne. First time lang namin makatikim nitong kalabaw. Para lang din tong baka pero mas mapula yung karne nito. Napag-alaman namin sa owner na maselan pala yung karne ng kalabaw. Kaya kung hindi mo masyadong alam yung way ng pagluluto nito, may chance na magiging malansa or matigas yung karne ng kalabaw. Kaya yung owner nito talagang hands-on sa pagluluto nito. Araw-araw sila mismo yung nagluluto at hindi nila pinapahawak sa iba. Mine-maintain din kasi nila na hindi maiba yung recipe. Kaya talagang marami na silang customer dito. At yung mga nakatikim na dito sa Kalabawan, sila yung nagsadya sa amin dito sa comment section. Kaya nalaman namin tong Kalabawan sa San Jose. Masarap lahat na natikman namin dito, lalo na tong adobo sa gata. Yung tapa naman nila dito, masarap din, lalo na isasawsaw nyo sa suka. Napakalambot din ng pagkakaluto nila dito, napakadaling putulin. Mabilis nga pala yung serving nila dito kasi luto na tong mga karne. Pagka-order nyo nga, makakakain kayo agad. Sa mga balak nga po palang pumunta dito, nagbubukas sila simula alas 8 na umaga hanggang sa maubos lahat ng tinda nila. Ang sabi sa amin, mga bandang alas 7 pa lang ng gabi, ubos na. Yung pwesto nga pala nila, malapit lang dito sa simbahan ng San Jose. Maglalakad lang kayo ng konti at makikita nyo na tong Kalabawan sa San Jose.